Hi guys, welcome back ulit sa aking channel. PAPA TSINITO po ulit. Marami nagtatanong sa akin kung libre ba ang gamot dito sa Slovenia. Sagot ko po, libre kung kayo ay meron na kayong health card. So kung wala kayong health card, may mahal po yun. Or kung may trabaho na kayo. Siyempre kung may trabaho na kayo, meron na kayong health card. Ganito po yun. Dito po sa lugar namin, sa may Postojna, sa Slovenia. Ang ospital po ay nire-required kayo na kumuha kayo ng personal doctor nyo. So pupunta kayo sa ospital, magtatanong kayo, kailangan nyo ng doktor. At para kung sakaling nagkasakit kayo, may issue nyo na kayo ng medical certificate or ma-check up nila kayo. Ngayon, kung meron kayong problema sa kalusugan, gaya ng high blood, diabetes kayo, or may uric acid kayo, or ano man, etc. Kailangan niyo yung doktor nyo. So, kung may personal doctor na kayo, pwede niyo siyang tawagan for appointment at doon sabihin yung inyong mga kailangan dapat sabihin. Or kung meron kayong medical tawag dito, medical, ano ba tawag yan? Yung medical report sa previous hospital niyo. Malaking bagay po 'yon. So, kailangan nakatabi po 'yon. So, doon nila makikita at mababasa nila kung ano ang condition niyo, health condition niyo. So, ang gamot po dito, once na naano na kayo, na ano na kayo ng doktor ninyo is nasa sa kanya po kung ilalaboratory niya kayo kasi siyempre i-ECG niya kayo, dadalhin niya sa kayo sa ipapacheck niya kayo. Kung anong gusto niya malaman sa inyo, yung check yung dugo niyo, ihi niyo, o kung ano pa. Doon niyo malalaman kung ano ang dapat na gamot ang ibibigay sa inyo. So, dito nga pala, ang gamot is libre. Pagka inano na po ng doktor niyo yon, pinrescribe niya yung mga gamot na yon, is didiretso na po kayo sa botika kasama ng health card ninyo. Ipipresent niyo yun sa botika, tapos bibigyan kayo ng gamot. Kung ano lang ang binigay sa inyo ng doktor, yun ang ibibigay sa inyo, kung gaano pa siya kadami. So, kung wala pa kayong health card dito, ang gamot na sa gaya ko sa akin is medyo may kamahalan yun. Aabot siya ng almost €150 kung pagsasama-samahin ko yun. €150 for 3 months. So malaking bagay ho yung €150. Minsan maabot pa nga ng €200, depende po yun sa gamot ninyo.
So, kung tinatanong nyo is libre. Opo, libre. Yung iba may bayad, siguro tax lang. Gaya ng isa kong gamot, 1 euro lang binabayaran ko. So, kung bibilhin ko yun, siguro mga 120, mga ganun. Ang tatlong box na yun. So, malaking bagay po yun at malaking benefits para sa akin kung meron kang health card dito. Yun ang kinagandahan dito sa Slovenia. So, see you on my next video ulit.